Guys, ito na pala yung karugtong ng gala namin sa gubat. Ngayon ko lang na ulit na-upload kasi wala akong time, busy sa work. Hindi lang sa busy, mahaba kasi yung oras yung trabaho ko. Kaya minsan wala ako ng time. Maaga yung pasok, tapos gabi na ako makauwi. Tapos pagdating sa gabi, hindi naman pwede na sobrang puyat kasi may pasok pa ulit pagka kinabukasan. Kaya ngayon lang ulit ako nakapag-upload nito. Kaya ito na po ang karugtong ng gala namin sa gubat. Malapit na pala kami sa pupuntahan namin sa gubat, guys. Ay actually gubat na nga to ngayon sa point na pupuntahan namin. Meron doon raft climbing, water rafting, at hanging bridge, at saka zip line. Marami din palang pumupunta dito guys, lalo na pag linggo or Sunday. Marami din mga turista na punta dito pero napapabuking sila bago pumunta dito. Takot pala ako mag zipline guys, kasi may sapa doon, no? Baka malaglag ako. Hindi pa naman ako marunong lumangoy. Kaya ayaw ko mag zipline.
<laughs>
Ay, trabahante pala.
Try.
Wala pala gaanong tao dito guys kasi weekdays. Kung linggo, marami talaga tao dito na punta.
Mm.
Kahit kaibigan ko guys, ayaw mag-try mag-zipline kasi parang feeling niya hindi safe. Kaya ayaw niya. Hindi daw safe ang tali para kasing luma ang tingnan. Kaya tingin-tingin na lang, ikot-ikot. Magandang tanawin ng gubat.
Ah, okay.
<laughs> Ayoko. Baka malaglag ako dyan. <laughs> Hindi pa naman ako marunong mag lumangoy.
Ah, ito yung parang ano, oh.
Ito gusto ko pa. I wanna try like this. <laughs> Pero dapat naka-ano ka? Naka...
Pala yung Kenya Adventure Park.
Naka-pants.
So, paano mo naman ito aakyat yun?
Siyempre, yung ano mo, may ano naman dyan. Tali. Tapos ganyan-ganyan. Tingnan nyo guys. Siyang may nag-ano sa ano. Alam mo yun? Parang may hipo-hipo.
Hmm.
Ay, hindi mo alam kung saan pupunta ang tubig. Ay, ang ganda ng daming butterfly. Hello, butterfly.
Ay, doon tayo sa part na may akain. Di, sa part tayo may akain.
Hi! Kinagat ako ng langgam.
Ng lamok.
Ang daming butterfly.
Ang lakas ng tubig doon, oh.
Mga butterfly pero hindi ko na... Ha?
Ah, dyan sila nag-water rafting. Ba't ang ganda?
Ah, ayun pala, oh.
Yan lang pala yan. Tapos ang ganda tingnan sa video.
Oo. Ay, may nakagat ako ng langgam. Ang daming langgam.
Ang ganda tingnan sa video. Dyan lang pala sila nag-
Ayun pala.
Hmm, dyan lang pala. Dyan lang pala nag-water rafting. Ah. Nagluluto sila.
Ang daming lamok, langgam.
Ang ganda ng view guys. Maraming butterfly. Nakaka-release ng stress.
Nandito na kami sa Gubat. I just wanna see here. No crocodile.
Ayan din pala ang hanging bridge guys.
It's the bridge, but I'm scared to go there.
Para kasing luma guys. Parang malaglag ka pag umakyat ka. In short, parang hindi safe kasi luma na siya tingnan talaga.
Hindi naman. Kaso nga lang maraming ano, yung damo-damo na nadikit sa
Dito pala sila nag-i-start pag mag-water rafting sila guys. Andito yung mga gamit pang water rafting. Pero takot din ako mag-water rafting kasi hindi talaga ako marunong lumangoy.